Muling namahagi ng tulong pinansyal si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya na naapektuhan ng matinding tag-init at tagtuyot dulot ng El Niño. Ngayong umaga ay binisita ng Pangulo ang Iligan City sa Lanao del Norte. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na susuyurin niya ang buong kapuluan para masigurong mapagkakalooban ng tulong ang lahat ng kababayang napinsala ng krisis.
Marami po tayong pupuntahan pa. Walang rehiyon ang makakalimutan sa pagbibigay ng tulong. Walang sektor ang makakaligtaan.
Ayon kay P B B M, imbes na iaasa sa mga opisyal, siya mismo ang dumadalaw para makita ang sitwasyon sa bawat lugar at tunay na kalagayan ng mga tao. Sa ganitong paraan, nakakasalamuha niya rin ang mga ito at naririnig ang kanilang hinaing. Dagdag ng Pangulo, isinama niya ang mga kalihim ng iba't ibang ahensya para mabilis ang pagtulong at pagtugon sa pangailangan ng mga apektado. Tig sampung libong pisong tulong pinansyal ang ipinamamahagi ni P B B M mula sa Office of the President. Bukod pa ito sa mga ayudang ipinamimigay rin ng Department of Agriculture, D S W D, DOLE at iba pang ahensya. Mamayang hapon ay pupuntahan rin ni P B B M ang Cagayan de Oro City sa Misamis Oriental. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.